Hi guys! Welcome my YouTube channel. I'm Melanie Cristobal. Sino pa hindi nakapag-subscribe sa akin, please watch, like, and subscribe my channel. Ito pong gawin ko ngayon. Ayan. Nagbakbak na aking mga bagay, no? Bag, nagbakbak na siya. Tanggalin ko na lang yung ano. Ayan. Sayang, okay pa naman siya. Kailangan lang siyang bakbakin tuluyan. Tanggalin ba? Ayan, oh. Oh, diba? Ayan na yung nabakbak ko. Ayan na yung mga natanggal. Sayang din kasi. Mahal pa naman din ito bili. Pag pinagawa, mahal din. Kaya kung pwede na lang, reuse na lang. Ayan. Magamit pa naman siya. Hmm. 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 Expired na siguro yung pagka-leather niya. Kaya nagtutuklap-tuklapan na. Hmm. Pero magamit pa siya. Matibay man to. Hmm. Tibay man siya. Pero pinagawa ko dito sa leather work sa shop. Medyo mahal ang singil. Huwag na lang, walang pambili, walang pambayad sa pagpapagawa. <laughs> Tama nang gamitin ganito. Bag, tuklapin na lang lahat. Mukhang maganda na pag tinuklap. Hmm. Ayan naman siya. Oh. Pag tinuklap na maganda. Kung marinig kayong, marinig kayong bark ng aso, ang dogs namin yun. Makulit. <laughs> Nakikisagot sa us- <laughs> usapan. <laughs> Oo, nakikisagot siya, sumasagot. <laughs> Ayan. Dami lang. Ang tagal nito bago matapos. <laughs> Sakit ng kamay ko. <laughs> Sagot, sumasagot kayo dyan. Behave kayo dyan, be. Shh. Shh. Kikisali yung mga alaga ko. Oh, suma- di naririnig niyo ba yun? Sumasagot yun sila. Yan. Matagal ang tuklapan to, guys. Sige guys, bye. Tapusin ko muna to ha. Thanks for watching.